Sinasabing paragis. Kunin ko ah. Yan, ito yun. Wait lang na. Ito yung gina sinasabing paragis na magagamot kung ano yung sakit mo. Sakit ito sa high blood. Lahat pwedeng gamutin ito. Yan. O sa mga hindi nakakilala sa paragis, ito yung paragis guys na na ginagawang barley. Hindi ko alam kung itong ginagawang barley. Basta ito yung halamang gamot na to or halaman na paragis. Pero ang alam ko, maraming na maraming benefits to. Oh. Yeah. Bala marami ito dito guys, oh. Ayan. Ito yung sa mga hindi nakakilala, ito po ang paragis na nakakagamot ng sakit. Ito sa kambing. Oh.